At ito nga po ang ating mga pangunahing balita, lalo pang lumakas ang bagyong si Emong habang binabaybay ang timog kanlurang bahagi po ng karagatan ng Ilocos Region. Huling namataan ang bagyo sa layong 245 kilometers kanluran po ng Bacnotan, La Union. Ito may lakas ng hangin na aabot sa 110 km per ora at pagbugsong hanggang 135. Ito'y kumikilos patimog kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. Ngayon daw po bumagal-bagal na ito sa 15 kilometers per hour. Sa ngayon po nakataas na ang signal number 3 sa northern portion po ng Pangasinan at western portion po ng La Union, habang signal number 2 naman sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng La Union, western portion po ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, central portion po ng Pangasinan at maging western portion ng Nueva Vizcaya. Habang signal number 1 naman sa Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, western at central portions po ng Isabela, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya at Quirino. Habang signal number 1 din sa nalalabing bahagi po ng Apayao at Pangasinan. Pati rin po sa northern at central portions po ng Zambales, Tarlac at western at central portions po ng Nueva Ecija. Bukod sa bagyong si Emong, napanatili rin po ng bagyong Dante ang kanyang lakas habang binabaybay ang karagatan sa may hilagang silangang bahagi po ng Batanes. Malabo itong tumama sa bansa at kumikilos ngayon patungo po ng Japan.
Samantala, suspendido pa rin po ang klase sa ilang lugar sa bansa dahil pa rin sa baha at maulang panahon. Wala pa rin pasok sa lahat ng antas sa buong Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur at maging sa La Union. Gayon din po sa Pangasinan, Cagayan, Nueva Vizcaya, Abra, Apayao at sa Benguet. All levels na no classes din sa Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Bataan at maging sa Bulacan. Pati na rin po sa Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales at Cavite. Wala ring pasok all levels sa Quezon Province, Batangas, Laguna, Rizal at Marinduque. Maging sa Occidental at Oriental Mindoro, Palawan, Romblon at Albay. Wala ring pasok ngayon sa Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Antique at maging sa Iloilo.
Nadagdagan po naman ang bilang ng mga namatay dahil po sa pananalasa ng kaliwat kanang bagyo at habagat. Sa pinakahuling datos po ng NDRRMC, umakyat na sa 7 ang naiulat na namatay. 7 rin po ang sugatan habang 8 pa ang nawawala. Pumalo rin po sa halos 2 milyong individual ang naapektuhan ngayon ng patuloy pong masamang panahon. Katumbas yan higit sa kalahating milyong pamilyang apektado. Sa numerong yan, halos 150,000 po ang inilikas. Pumalo naman sa 3.7 billion pesos ang naitalang pinsala sa infrastruktura, habang umakyat na rin po sa halos kalahating bilyong piso ang napinsala sa sektor ng agrikultura.
Hinimok naman ng isang senador si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ibigay po sa DPWH ang trabaho ng pagtatayo ng flood control projects o imbis sa mga politiko. Sa iba pa pong mga balita, mga kapatid, suspendido po
Malaking problema umano para sa mga miyembro po ng Government Service Insurance System o GSIS ang 1.4 billion pisong deal na pinasok po ng ahensya sa Alter Energy Holdings Corporation. Alternergy po ito, na ngayon daw po iniimbestigahan nga ng Office of the Ombudsman maanomalya umanong transaksyon sa pagbili po ng shares ng GSIS sa kumpanya dahil nga sa hindi umano ito aprobado ng board. Suspendido nga po si GSIS President Jose Arnulfo Veloso at anim pang opisyal habang gumugulong ang investigasyon. Pangamba naman ng grupong Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o Courage, posibleng maapektuhan ng laluging investment ng GSIS ang pensyon ng mga empleyado ng pamahalaan.
Kaming mga kawani at mga pensyonado ng gobyerno, inaasahan namin na ang pera na nilagak namin sa GSIS ay proprotektahan para po sa pagdating ng retirement, problema ng mga kawani ng gobyerno, ay may tatakbuhan sila para mahingan niya ng tulong. Pero sa nangyaring ito, eh, medyo malaking problema. Ma'am Cha, 1.45 billion is 1.45 billion.
Yes. Opo.
Napakalaking pondo po yan.
Yan po ang tinig ni Courage National President Santiago Dasmariñas. Sa pinakahuli pong impormasyon na galing po sa GSIS sa aming pong imbitasyon ng panayam, sila po'y tumugon at nagsasabing yun daw pong lahat ng mga opisyal na aming pong gusto maimbitahan ay preventively suspended na ngayon. At the moment daw po, GSIS will not be issuing public statement o anuman pong interview regarding the matter. Yan po ang kanilang sinasabi, pinauubaya sa Ombudsman daw po ang ginagawang investigasyon, and we appreciate your understanding and will keep you informed should there be official updates we can share moving forward. Yan po ang sabi ng GSIS sa aming pong tanggapan.